Ngayon ay nasa harapan na ng pinto ng branch manager si Bjorn. Nang siya ay pumasok, hindi niya napansin ang taong nag-aabang sa kanya sa pinto. Ito ay ang branch manager. Nagulat si Bjorn, hindi na niya nagawang umiwas. Pero isa itong malaking pagkakamali sa parte ng taong umatake sa kanya. Nagtalsikan ang asidong dugo ni Bjorn papunta sa lalaking umambush sa kanya. Nagtamo ito ng paso sa kanyang mukha habang si Bjorn naman ay hindi ininda ang sugat niya dahil gumaling din ito kaagad. May narinig na sumigaw na dalagita si Bjorn. Tinanong ni Bjorn ang branch manager kung sino ito, sinabihan naman siya nito na wag niyang gagalawin ang anak na babae ng regional manager. Hindi siya magaling magtago ng sekreto. Pinagbantaan niya si Bjorn na kung gagalawin niya ito ay hindi-hindi siya makakaalis ng buhay. Nagsasawa na si Bjorn sa mga naririnig niya kaya pinatahimik muna niya ito. Sinubukan din siyang sawayin ng anak ng regional manager. Wala ito sa plano ni Bjorn pero mas mukhang mapapadali ang kanyang plano. Tinakpan niya ang bibig nito gamit ang kanyang kamay at nagsimula na ang pangho-hostage ni Bjorn. Hiniling niya na ipatawag ang imbestigador, ang leader ng Krytal Union at si Alua, kapalit ng buhay ng kanyang hostage. Wala nang nagawa ang mga sundalo kundi sundin ang mga kahilingan ni Bjorn. Pumunta si Bjorn sa balkonahe para magbigay mensahe sa mga tao. Bumuelo siya at sumigaw ng malakas, tinawag niya ang atensyon ng lahat ng taong naroon. Paulit-ulit niyang sinabi na siya ay inosente at pilit siyang dinidiin ng Adventure Guild. Ngayon ay hindi na nila pwedeng isawalang bahala ang kaso ni Bjorn. Sa Magic Tower, nakatanggap ng tawag ang Elder na Mage galing sa Adventurer Guild at humihingi ito ng tangol dahil meron daw nakawalang preso na nanggugulo ngayon doon. Kausap niya si Alua at kwinento ang mga pinaggagawa ng presong ito sa kanya. Sinabi niyang nangangailangan ng higher mage ngayon doon. Interesado naman si Alua sa itsura ng lalaking kinikwento sa kanya at dahil balak niya ring bisitahin si Bjorn ay nagpresenta siya na siya na ang pupunta. Sa isang pitik ng kanyang mga daliri ay nagbago kaagad ang kanyang kasuotan. Nagulat si Alua at hindi niya inaasahan na si Bjorn pala ang sinasabi nilang takas na preso. Hinihingi ni Bjorn ang kanyang tulong, sinabi naman nito na tutulungan siya nito kung gagawin niya rin ang hihingi niyang pabor. Papayag naman si Bjorn kung ito ay reasonable. Nagcast na si Alua ng spell para mabasa ang isip ni Bjorn.
Hindi naman ito gumana dahil sa taas ng mentality niya. Sinabihan siya ni Bjorn na gumamit ng mas mataas na uri ng spell. Bigla namang pumasok ang investigador na humahawak ng kaso ni Bjorn. Tinulungan niya ang branch manager na pinatulog ni Bjorn at sinabing nahuli na nila halos lahat ng takas na preso. Nakita niya si Bjorn at sinabing siya ang nagsimula ng gulong ito. Dismayado naman ang branch manager dahil halata naman na si Bjorn ang mastermind ng lahat ng ito. Sinabi niya na siya ay napagbibintangan lamang. Tinanong niya ang investigador kung ano ang basehan nito sa pagdakip kay Bjorn. Pinaliwanag naman nito na may natagpuan silang napakaraming mana stone para sa isang ninth adventurer, mga gamit na halatang nakaw, at ang message stone na pagmamay-ari daw ng isang namatay na adventurer, sabi ng leader ng Crystal Union Guild. Sinabi naman ni Bjorn na testimonya pa lang ito at hindi pa ito na-validate ng magic kaya't hindi pa ito kapani-paniwala. Tinanong naman ng branch manager kung bakit hindi ito na-validate ng magic. Sinabi ng investigador na panay ang pagsisinungaling ni Bjorn habang siya ay ini-interrogate. Sinabi niya na nasugatan siya sa leeg at merong vampire sa loob ng rupture. Dahil daw madalas magsinungaling si Bjorn ay hindi na niya inabala pa ang mga mage para tignan ito. Pinatotohanan naman ni Alua ang mga sinabi ni Bjorn at sinabing kasama niya ito sa loob ng rupture nang makalaban nila ang Vampire Duke. Kinagulat ang sinabi ni Alua, dinagdag din ito na hindi niya magamitin ng magic ang isipan ni Bjorn. Tingin naman ng investigador ay nagiging bias si Alua dahil kakilala niya si Bjorn. Nagalit si Alua dahil pinagmumukha siya nitong sinungaling at sinabihan ito lumugar sa tama. Natakot ito at agad na humingi ng paumanhin. Halos tinuturing ng mga noble ang mga mage na nagtratrabaho sa tower. Sinabi naman ng branch manager na natural lang na magduda sila dahil hindi ito normal na pangyayari. Tama naman ang sinabi nito, wika ni Alua, pero hindi na niya ito jurisdiction at wala na siyang pake sa mga nangyayari sa loob ng labyrinth lalo na't lagi namang balot ito sa misteryo. At dinagdag pa nito na mali ang magparatang sila sa mga bagay na wala silang alam. Humanga naman si Bjorn dahil kahit ang branch manager ay hindi pinaligtas ni Alua. May lalaki namang pumasok sa silid, ito ang ama ng babaeng hostage ni Bjorn, ang regional manager. Isa sa pinaka-importanteng official sa Rafdonia ang mga regional managers. Kinaladkad nito ang guild leader ng Crystal Union at hinarap kay Bjorn. Nagulat ang investigador, alam niya ang kalokohang ginawa nila ng leader. Kinuwestiyon ni Bjorn ang guild leader tungkol sa mga maling paratang nito sa kanya. Itinanggi niya ito pero nang ito'y gamitan ng spell ni Alua ay napatunayang ito'y nagsisinungaling. Nalaman na kung sino ang may sala at sa wakas ay makakalaya na si Bjorn.
Binitawan na ni Bjorn ang hostage niyang dalagita at tinanong kung anong mangyayari sa guildmaster gayong siya ang nagsimula ng gulong ito. Patuloy ang magiging investigasyon sa kanya pati na rin sa kanyang guild. Alam nilang mahilig manggulo ang mga tiga Crystal Union at magandang pagkakataon na ito para sila ay mapaimbestigahan. Tinanggal na rin sa posisyon ang investigador at hahalungkatin din ang mga nakaraan niyang kaso at kung mapapatunayan sa may mga irregularidad ay papatawan din siya ng nararapat na parusa. Magkasabay na dinakip ang investigador at ang guildmaster. Humingi naman ng paumanhin ang regional manager kay Bjorn at sinabing itataas ang kanyang posisyon sa 7th rank adventurer bilang kabayaran sa mga dinanas niya, kasama na rin dito ang pagbibigay sa kanya ng mga bagong kagamitan. Hindi naman makapapayag si Bjorn dito dahil para sa kanya ay madali lang magpataas ng ranggo. Pakiramdam niya ay minamaliit siya ng mga ito. Nakipagtalo naman sa kanya ang regional manager dahil 2 buwan pa lang siyang adventurer. Hinamon naman ito ni Bjorn na magdala ng 7th rank na adventurer at nang masubukan kung sino sa kanila ang mas malakas. Nagulat ang regional manager sa inasal na ito ni Bjorn. Sinuportahan naman siya ni Alua at sinabing nagawa nitong talunin ang isang 5th rank vampire at nakuha niya din ang essence nito. Kaya't normal lang na itaas nila ang rank ni Bjorn dahil trabaho nila iyon kaya hindi nila pwedeng sabihing pambayad danyos ang bagay na dapat naman talagang makuha ni Bjorn. Wala nang nagawa ang regional manager at tinanong kung ano ang nais ni Bjorn. Pera ang hiningi ni Bjorn, sagot na di na niya kailangang pag-isipan pa, 5 milyong stones ang hinihingi niyang bayad danyos. Madali namang pumayag ang regional manager. Naningil din ng 1 milyong stones si Aluo para sa trabaho niya rito. Nagulat si Bjorn at napabilib kay Aluo. Sa loob ng Magic Tower, magkasamang dumating sina Alua at Bjorn. Nagpunta sila sa silid ni Aluo sa kanyang personal na laboratorio. Habang busy sa pagpuna sa mga kalat si Bjorn ay may tinitimplang potion si Aluo. Pinapainom niya ito kay Bjorn kahit duda ay napilitan pa rin siyang inumin ito. Tinanong ni Bjorn si Aluo kung bakit siya nito pinapunta sa tower, pinaalala ni Aluo na pumayag si Bjorn sa pabor na hihilingin niya. Napapayag lang naman siya nito dahil wala na siyang pagpipilian sa panahon na iyon. Hiling nito na pag-aralan ang mga essence na nakuha ni Bjorn, biglang nag-iba ang mga mata ni Aluo. Napuno ito ng sigla at determinasyon para sa dagdag na kaalaman. Sinabihan ni Alua ang regional manager na huwag ipagsabi na nakakuha si Bjorn ng essence ng vampire. Ikinatuwa naman ni Bjorn ang pagiging maaalahanin ni Aluo. Sinabihan siya ni Aluo na pumunta sa tower para magpa-eksamin ng isang beses kada linggo sa loob ng isang taon at tatagal ito ng 3 oras kada session, nahahabaan naman si Bjorn sa hinihinging oras ni Aluo.
Napatakip naman ng mukha si Alua habang sinusumbat ang mga naitulong nito kay Bjorn. Nagpapasalamat naman si Bjorn sa mga naitulong nito sa kanya pero hindi tatagal ang kanilang pagkakaibigan kung sa gantong pundasyon sila magsisimula. Kailangan niyang ipakita na hindi din siya basta-basta. Sinabihan ni Bjorn si Alua na siya pa nga ang kailangang magbayad. Dito kung tutuusin, di naman makapaniwala si Alua sa mga sinasabi ni Bjorn. Tinitigan siya ni Bjorn ng direkta sa mata at sinabing hindi siya natutuwa nung puwersahang binigay sa kanya ang Flesh Golem Essence. Nagtataka naman si Aluo kung bakit naging issue ito gayong nakuha na nga ni Bjorn ang essence ng libre. Patuloy na nagtalo ang dalawa, sinisingil ni Bjorn si Aluo ng 10 milyong stones para mapatanggal ang essence ng Corpse Golem. Nagagalit naman si Aluo dahil balak lang sayangin ni Bjorn ang ganito ka-rare na essence. Nagpatuloy pa ang kanilang pagtatalo. At pinalabas ni Bjorn na hindi ito naiintindihan ni Alua dahil hindi naman sila gumagamit ng essence. Sinubukan namang magtanong ni Alua sa isa sa mga kilala niyang batikan na explorer. Ginamit niya ang isang crystal ball upang makausap si Mr. Patsran. Tinanong niya kung paano kung ano ang pakiramdam kung may puwersahang nagbigay sa'yo ng essence at hindi mo alam o wala sa plano mo ito. Sinabi ni Mr. Patsran na kung sa kanya ito nangyari ay siguradong magagalit siya. Pumabor ang naging sagot kay Bjorn, dinagdag pa ni Alua na isang rare na essence ang nakuha. Pero nanindigan sa sagot niya si Mr. Patsran at sinabing wala itong say-say dahil hindi ito kasama sa plano mo at makakasama lang ito sa halip na makatulong. Tinanong naman ni Aluo kung magkano ang magiging kabayaran sa ganitong incident. 15 milyong stones, sagot ni Mr. Patsran, yan ang nararapat na kabayaran. At kung hindi nito kayang bayaran ay baka tapusin pa ba ang buhay nito sa galit. Nanginag naman sa takot si Aluo sa mga narinig na sagot ni Mr. Patsran. Pinaliwanag ni Bjorn ang pagkakamaling nagawa ni Aluo. Hindi dapat batikang adventurer na kagaya ni Mr. Patsran ang tinawagan niya, kung mga baguhan at desperadong 9th rank adventurer sana ang kanyang tinawagan ay marahil nakuha niya ang ninanais niyang sagot. Pumasok naman ang Elder Mage na tumatawa, humahanga siya kay Bjorn dahil naisahan niya ang isang mage na tulad ni Aluo. Nagpakilala itong guro ni Aluo, napagtanto naman ni Bjorn na napakaimportante ng taong ito, malamang ay mas mataas pa siya sa regional manager. Nagulat si Alua dahil narinig ng kanyang guro ang kanilang pinag-uusapan gayong ginamitan na niya ang kanyang buong silid ng soundproofing magic.
Dismayado naman ang kanyang guru dahil napakarami raw butas ng magic na ginamit niya. Natutuwa ang guro dahil sa unang pagkakataon ay nagdala si Alua ng buhay na barbarian sa tore dahil madalas ay patay o puso na lang ang dala-dala niya. Sinusubukang intimidahin ng Elder Mage si Bjorn. Bigla naman siyang tumawa at sinabing nagbibiro lamang siya. Bumawi naman ng biro si Bjorn at sinabing masarap biyakin ang ulo nito. Patuloy pa niya itong inasar at sinabihan pang matanda. Nang inakala niyang nasobrahan na siya sa pang-asar ay nagulat siya dahil tumawa ito at sinabing kaya niya ring tumanggap ng biro. Pero di niya maalis sa kanyang mukha na naasar din siya kahit papaano. Natuwa naman si Bjorn dahil marunong itong tumanggap ng biro, sinabi nito na hindi naman siya basta-basta naasar. Binigay niya ang isang singsing kay Bjorn bilang kabayaran sa nagawang pagkakamali ni Alua. Number 9425 Frost Spirit Gloves, isa itong numbers item. Ang mga item na ito ay dinodrop lamang ng mga Guardians. At ang mga ito ay nagtataglay ng kakaibang mga kakayahan. Kahit alam niya ay tinanong pa din ni Bjorn kung para saan ito. Sinabi ng Elder na kaya nitong itago ang isa sa skill ng mga essence na nakuha niya gaya na lang ng Acid Blood. Alam niyang pinahihirapan ng skill na ito si Bjorn, tingin naman ni Bjorn ay hindi nito alam ang tunay na kakayahan ng item na ito. Umuwi na si Bjorn habang pinaalala naman ni Alua ang kanilang kasunduan. Humingi ng tawad si Alua sa kanyang master, sinabi naman nito na di naman mahalagang item ang nakuha ni Bjorn dahil nagkakahalaga lang ito ng 1 milyong stones. Tumatawa ito dahil ang alam niya ay naisahan niya si Bjorn. Maraming mga bagay na hindi alam kahit ng mga matatalinong mage sa mundong ito. At maihahalin tulad niya ang mga ito sa isang newbie. Nakabalik na sa inn si Bjorn, nagulat naman ang may air dahil inakala niyang patay na ito. Sinabi nito na niligpit na niya ang kanyang kwarto at tinapon ang mga kagamitan nito. Sinabi naman ni Bjorn na meron pa siyang isang linggo, humingi naman agad ng tawad ang may-ari sa takot at sinabing babayaran na lang niya si Bjorn. Pinipili ni Bjorn na huwag magalit nang bigla niyang mapagtanto na parang nag-iba na ang ugali niya. Para bang unti-unti na siyang nagiging ganap na barbarian. Marami na siyang napagdaanan pero parang hindi na siya nagdadalawang isip sa mga desisyon niya kahit ang kanyang pakikipag-asaran sa guro ni Alua ay hindi magagawa ng 29 anyos na office worker na si Hansuli. Ito ang tunay na pangalan ni Bjorn. Unti-unti na niyang nararamdaman na parang sinasakop na siya ng pagiging barbarian niya. Humihingi ng 30,000 stone si Bjorn bilang danyos sa may-ari ng inn.
Nadulas naman ito at nasabing ne hindi man lang umabot sa kalahati ang napagbentahan niya rito. Nahuli naman siya ni Bjorn. Ngayon ay nasa mas maayos na kwarto na si Bjorn, malayo ito sa naunang kwarto niya. Kinaumagan sa Angry Rhino Inn, natutuwang makita ni Einar si Bjorn dahil bigla na lang itong nawala. Kumalat na ang balita tungkol sa Barbarian of Freedom, bilib na bilib ang lahat ng mga barbarian dito, buti na lang at hindi kumalat kung sino ito. Sa lugar na Carmelby, dito naninirahan ang mga middle class na mga tao, kita naman ito sa mga modernong gusali ng lugar. Natawag din itong free market dahil dito makikita ang iba't ibang mga bilihan at dito rin nagtratrabaho ang karamihan sa mga artisan. Inabot na ni Bjorn ang porsyento sa hatian ni Einar, 300,000 stones na lalakihan naman si Einar dito, pero sinabi ni Bjorn na huwag siyang mahiya dahil pinagpagyaran niya ito. Kumain na sila, nagpapasalamat si Einar dahil trinato niya siyang isang warrior kahit nagbago na ang kanyang anyo. Hindi na rin siya pinapansin ng kanyang mga katribo at biglang dumami ang manliligaw niyang humans. Dahil dito ay sa tingin ni Einar ay hindi na siya karapat-dapat na makaparty ni Bjorn.